Salamat po. Good morning po. Hindi ako magpi-preach ha. <laughs> Magpo-promote lang ako nung show namin after po nung Kerygma Conference sa Mall of Asia Arena sa November 23. This is, ano po, project po to dati pa nila Cardinal Sin, and hindi pa rin po natatapos hanggang ngayon. Sana po matulungan niyo po kami doon po sa construction ng Kristong Hari sa may Commonwealth and also ibang proceeds po sa Anawim. May show po kami sa MOA sa November 23. Sana po makabili po kayo ng ticket. Yung kaya lang po ng yung kung ano lang po yung ano ng puso nyo. Pero sana kung gusto nyo yung mas malapit talaga, mas mahal yon <laughs> para lumaki na po yung simbahan. Maraming maraming salamat po. Meron po sana akong video papakita. Okay lang po ba, brother, na may maipakita akong video? O, ito po, yung second na lang. Kasi ginawa ko po ito dahil wala naman pong budget. Ako na lang gumawa ng video para makatipid. Ito po yun. Yung makakasama ko po sa November 23. Ako gumawa niyan. Pogi ni brother dyan, ah. Wow! Wow! Hindi wow? Eh di wow!
For the Love of Mama, the Feast sa November 7 p.m.
Sisigaw kayo dyan!
sa Mall of Asia Arena.
<laughs> Sabi ko sa'yo, brother, sisigaw kayo.
This is a benefit concert for the construction of Kristong Hari Church. See you there. Hello friends! Magkita-kita po tayo on November 23 sa Mall of Asia Arena para po sa For the Love of Mama concert. Ito po on November 23 on the reconstruction of Kristong Hari Church and Anawim. See you there!
Mga anak ko po yan, sinama ko. Ay, ganun? Palakpak. Walang A. Sa MOA po yan. Maraming maraming salamat po. Sana po matulungan niyo po kami. Thank you po. And every Saturday po, yung The Feast po kay Brother Adrian po, nandito po siya. Thank you. <laughs> Thank you, brother. Thank you.
Thank you.
Bye. Tulala kayo, no? Ang ganda ko kasi, eh, no?
Let's thank the Lord. Let's rejoice in God. God bless you. See you Sunday.